Yan, good morning mga kamanok. Dito tayo ngayon sa ating backyard. Yan. Pakita ko sa inyo mga kamanok yung pulit natin. Ito yung mga pulit ko na nasa 5 months, going to 6 months na to mga kamanok. Medyo mailap lang. Ayan o. Ayun yung talisayin natin, yung gray. Regular gray natin, tsaka Gilmore. Ayan yung mga nabili natin nung nakaraang December. December o kaya nakalimutan ko na, mga November ganun, mga December. Ayan yung mga binili ko. <clears throat> Nasa 1 month ko pa lang yan nabili. 1.5. Ayan. Malapit na silang umitlog mga kamanok. Siguro mga isang buwan na lang to, iitlog na to. Ayan o. Bali, ang bloodline nito mga kamanok ay Gilmore, ito, Gilmore na nakakross sa sweater. Yung isa naman regular gray na nakaano sa pumpkin hats. Yan yung two-way cross siya mga kamanok. Yan, hawakan natin para makita nyo. Ganda. Taba. Ganda na yung mga katawan nila mga kamanok. Oh. Malapit na ito umitlog. Bali, papares ko to doon mga kamanok sa may kalawayan na heni na galing kay Jongy TV. Ayan o. Ito mga kamanok. Malapit na ito mga itlog. Medyo dinadayet ko nga ito mga kamanok kasi ayan, medyo mataba na sila. Para medyo ano sila. Grabe kasi taba oh. Diba? Kunin natin yung isa.
Umuupo na to mga kamanok, yung isa. Oh. Itong Gilmore natin umuupo na. Ayan. Gilmore natin na nakakross sa sweater. Ayan oh. Gilmore sweater natin. Ganda rin ang katawan niya. Medyo mababa nga lang. Hindi man siya gaano kataasan. Pero maganda mga kamanok. Ayan. Liit ng ulo. Ayan, ito yung ating mga isasala ngayon bago magtag-ulan. Siguro mangingitlog na to. Ito baka isalang ko to doon sa ano, doon sa limbuyugin ko na maklin na naka cross sa ano, Peruvian, sa hats. Sa hats din natin siya ipapares para maganda. Ano. Pupurgahin ko pa to. Tapos paligo. Malapit na mangitlog. Ayan, so ayan mga kamanok, hanggang dito na lang yung ating video. Bali, in-update ko lang kayo mga kamanok dito sa ating mga pulit. Ito mga nabili ko noong December. Ayan, so ayan mga kamanok, hanggang dito na lang yung ating video. Ayan. Kung bago mo pa lang sa aking channel, ayan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ayan, hit niyo na rin mga kamanok yung notification bell para updated kayo palagi sa aking mga video. Ayan, maraming salamat mga kamanok.